Okay, good morning Luzon, Visayas, Mindanao guys. Sa mga panig ng mundo guys. Dito tayo ulit sa palay natin. Wala nang dumarating na ulan guys. Dito ang mahirap guys pag ano, hindi na ulan. Yun ang inaasahan lang dito sa amin pag tag-ulan. Kasi first crop lang. Kaya yung mga palay natin medyo ninilaw-nilaw na. Yan, tulad ng iba dyan guys, oh. Kaya kailangan tubig kaso walang makuha na ng tubig dito sa amin. Kaya pahirapan. Kaya ano lang, tsamba-tsamba lang pag-anihan guys. Basta importante may ma-harvest na pangkain sa pang-araw-araw. Okay guys, thank you for watching. Sana di kayo magsawa sa aking video. Alright.